Limestone sa ano, forest sa Quezon. Ayan. Tapos may pa-cave sila dito. Mga limestone. Stalactites. Ano kaya atake ng cave na to? Wow, amazing. Ay. Ay, ano to yung ano? Tawag dito. Timpapalis ba yun? Oh. Makikita sa ano? Sa cave. Yung ginagawang soup yung ano. Oh, ito bat. Ito oh, yung ginagawang soup yung nest nila. Ito ba yun?